Ano po ba ang nabibili ng fifty dollars dito sa Amerika? Dali ah. Yan ah, total. Total. fifty dollars oh one. O yan, fifty dollars. Ito, mabibili natin. Anim na pirasong mangga. E, ilang piraso ng balanghoy. Ayan, ayan lang siya, oh. Tapos, apat na piraso ng, ah, ang pangit kasi may, ah, ano, against the light tayo. Ayan, kamote na purple to. Tapos, saging na saba. Saging na saba, yan. Na naka-steam na siya. Yan. Steam na siya. Oh. So, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen na piraso ng saging na saba. Tapos, yung maliliit na sago. And then, ay, uh, glutinous rice. Yan. Mamali, isang ano lang yan. One pound, half kilo. And then, uh, gata. Dalawang gata ito. Dalawang gata. And isang lata ng, uh, langka. Yan. Ito po, ang nabibili ng fifty dollars. Yan, yan, yan po. Yan lang ang nabibili ng fifty dollars. Mm. Mahal na po ang bilihin dito sa Amerika. Tapos, ito yung kotse ko, Audi. <laughs> Tapos, may, may katabi ako, parehas din. Ayan. Ayan, no, pareha-parehas din. Bukas ako ng bukas, <laughs> hindi ko mabuksan. Yung pala, <laughs> ito pala yung kotse ko. Ayan, oh, magkatabi kasi. <laughs> Pagkamalan pa ako nitong, ano, taga, anong tawag doon? Carnapper. <laughs>